Ayan, daming tao ngayon. Punta ako sa parang Banchetto. Sobrang daming tao. Ito mas maraming tao. Magandang tanghali, guys! It's Sunday today and it's very sunny. Pero maganda pa rin yung panahon. Malamig kahit na maaraw. So, pupunta tayo ngayon ng church para magsimba. And after that, we are going to eat outside. Pupunta tayo sa People's Park kasi ang daming mga nagbebenta ng pagkain doon ngayon. So, makikita natin ngayon kung gaano kadami. Ay, hinihingal ako. Makikita natin mamaya kung gaano kadaming tao ngayon sa park. So, buti na lang talaga ang ganda ng panahon ngayon. Walang kaulap-ulap. Walang kaulap-ulap. Pero malamig. Malamig pa rin yung hangin. Siyempre dahil spring. Oh, ang sarap ng hangin. So, kita-kits mamaya. Simba muna tayo. Bye-bye. Hi guys, katatapos lang ng misa. So, punta tayo ngayon sa park para kumain. Hanap tayo ng food. Gutom na rin ako eh.
Ayan, daming tao ngayon. Punta ako sa parang Banchetto. Sobrang daming tao. Look. Pupunta ako dito. Ito yung favorite kong bilhan. Sobrang sarap. Tsaka ang may-ari nun is Filipina na nakapangasawa ng Irish. Kaya every time pupunta ako doon, pag nandyan siya, meron akong skin ng baboy, lechon. Sarap. Nakakamiss.
So, nakabili na tayo ngayon ng pagkain. Bumili ako ng hog famish. Pakita ko sa inyo mamaya. At can of Coke. Hanap tayo ng place para pwedeng kumain. Wala akong mahanap na vacant na lamesa dun sa may malapit na pinagbilhan ko. So, punta tayo ngayon sa harbor. Maraming mga place doon kung saan tayo pwedeng kumain. For sure, maraming tao rin kasi Sunday ngayon. Let's see, let's see. Look. Sobrang ganda ng panahon. <laughs> Nakaka-excite <laughs> maglalakad. Ganda ng panahon kasi wala akong makikitang mga ulap. Kung meron man, sobrang nipis. So panahon to para lumabas lahat ng mga tao. <laughs> Mataas ang sikat ng araw pero malamig yung hangin. Kaya perfect time para gumala.
Every Sunday, ganito lagi dito. Ang daming tao dun sa park. Parang Banchetto sa Pilipinas. Tapos, hanggang ano yan, hanggang alas 3 ng hapon. Lalo na magandang panahon ngayon, kaya ang daming mga tao sa labas. Ayun guys, tapos na tayo kumain. Busog na rin. Pero syempre, kailangan natin ng dessert. There's still space for a dessert. So, for this.
There was a water thing. Mind if we sit here?
Yeah, sure.
What? Was there a water there?
Hi guys, <clears throat> katatapos lang nating <clears throat> mag-lunch. So, maglalakad-lakad muna tayo. High tide ngayon dito, unlike nung last video ko, ang daming, kitang-kita mo yung mga bato-bato sa dalampasigan. Check nyo. Oh, di ba? Ang daming seagulls. Ang daming seagulls. Ang daming tao ngayon. Sinusulit nila yung araw. Yung sikat ng araw. I mean. Punta tayo ngayon sa People's Park dito sa Dun Laoghaire. Mas maraming tao doon. Baka marami tayong makita mga nagpipiknik sa <clears throat> damuhan.
Look at this. Ah, sarap. Sarap talaga ng araw. Nakakamiss. Nakakamiss yung ganitong araw sa Pilipinas. Okay lang ganito kasi at hindi sikat ang araw basta malamig ang hangin. <laughs> Oh, may mga naliligo dito sa beach. <clears throat> Tuwan-tuwa sila sa sikat ng araw. May mga naliligo na sa dagat. Pero kapag maliligo ka kasi sa dagat, sobrang lamig pa rin ng tubig eh. So, <clears throat> hindi ko kakayanin. Yan, tingnan niyo, ang daming tao. Pero dito mas maraming tao.
Ito yung right place para sa mga family na gusto mag-bonding. Marami, marami mga, ito yung bonding place ng mga magkakaibigan, pamilya. Ang ganda, ang ganda.
You look so wonderful in your dress. Love your hair like that. I need a moment near bed.
Ang cute ng aso.
Okay, as promised, cookies. <laughs> Busog na ako pero may space pa for a cookie. Sarap. Masarap. Ayun guys. <clears throat> Busog na tayo. <laughs> Sobrang punong-puno na yung tiyan ko. <laughs> Ngayon, uwian na. Gusto ko pa sana mag-ice cream eh. Sarap ng ice cream. Kaya lang, sakit na ng tiyan ko sa kabusugan. <laughs> Minsan-minsan lang naman to. Pero uwian na. Although, sarap pa sanang maglakad-lakad at magbilad sa araw. Kaya lang, kailangan na umuwi. Anong oras na ba? Pasukan na ata. Mag-alas 2 na ata. So, kita-kits next time. O siya, sige na. Kita-kits na lang tayo next time. Bye-bye!